Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata isandaan at pitumpu't anim hanggang isandaan at walumpu. Kabanata isandaan at pitumpu't anim. Lumapit ang sales lady kay Charlie at sinabing, "Gentleman, kung hindi ka bibili ng bahay, mangyaring umalis, at huwag guluhin ang iba pa naming mga customer na interesado sa mga bahay." Bumuntong hininga si Claire, hinila ang manggas ni Charlie, at sinabing, "Halika na at tumingin na lang tayo sa ibang lugar." Nagsimula ring umungol ang iba, mabilis pumunta ang mga kawawang multo, mapahiya dito. Hindi kumilos si Charlie, at nakangiting sinabi, "Alam mo ba kung bakit hindi mo kayang tumira sa isang villa? Dahil lahat kayo ay maikli ang paningin. Sa iyong paningin, imposibleng tumira ka sa isang villa sa buhay na ito." Ngumiti si Harold. "Aba, Charlie, may mukha ka talagang sabihin yan, tingnan mo silang lahat. Alin ang hindi mas mayaman kaysa sayo?" Tinaas ni Charlie ang kanyang kilay at nakangiting nagtanong, "Harold, paulit-ulit mong sinasabi na I can't afford a villa. So if I really can afford it, what will you do?" Tawa ng tawa si Harold. Itinuro ang pinakamataas na gusali sa buhangin, at mayabang na sinabi, "Kung kaya mong bilhin ang villa sa loob, ako, si Harold, ay tatalon sa tuktok ng gusaling ito." Maraming tao sa paligid ang sumigaw, "Mabahong dukha, kung kaya mo, sasayaw din ako. Ayan yun, kung gusto mong tumalon, bilangin mo rin ako, hindi ko gusto ang ganitong uri ng tanga na mahilig magpanggap." Si Claire ay hindi kailanman nakaramdam ng sobrang kahihiyan, at nagreklamo ng kaunti kay Charlie, at pinagsabihan, "Charlie, anong kinalaman mo sa kanila dito? Kailangan mo bang maging masaya para pumunta sa lugar na ito?" Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Honey, paano mo malalaman kung walang alam ang asawa mo?" Dahil doon, kinuha ni Charlie ang susi ng villa at ang access card ng villa mula sa kanyang bulsa, at mahinang sinabi, "Tingnan mo, ito ang susi at information card ng A zero five Villa.
Napangiti si Wendy at sinabing, Charlie, sa tingin mo ba mapapaniwala mo kami sa pamamagitan lamang ng paghawak sa susi? Sa tingin mo ba masyado kaming mentally retarded? Inihagis ni Charlie ang susi at ang information card sa sales lady, at mahinang nagsabi, halika, sabihin sa kanila kung totoo ito. Nakilala ng sales lady ang susi at information card na kinuha ni Charlie sa isang sulyap, at nang makita niyang eksklusibo sila para sa Thompson Villa, nagulat siya. Hindi kaya ang taong ito ang may-ari ng villa area? Gusto lang niyang sipain siya palabas. Kung siya talaga ang may-ari, kung magagalit siya, siguradong mawawala ang trabaho niya. Sa pag-iisip nito, kinuha niya ang card ng impormasyon ni Charlie sa takot. Iniskan ang panloob na mambabasa, at ang mambabasa ay agad na nagbigay ng boses sa computer. Kumusta, kilalang may-ari ng Building A zero five, Mister Wade, maligayang pagdating sa iyong tahanan. Biglang bumulalas ang sales lady, ikaw ba si Mister Wade? Oo, tumango si Charlie. Tila inilipat na ng pamilyang White ang villa na ito sa pangalan ni Charlie. Kaagad na ibinalik ng sales lady ang card kay Charlie na may napakagalang na mga kamay, at sinabi sa gulat, Mister Wade, I'm so sorry. Hindi ko alam na ikaw ang natatanging may-ari ng Building A zero five. Patawarin mo ako sa nangyari ngayon. Lahat ng naruroon ay hindi maiwasang matigilan nang makita ang eksenang ito. Si Charlie ba talaga ang may-ari dito? Niloloko mo ba ako? Kaya ba ng ganitong uri ng tao ang isang Thompson First Class Villa? Sobrang pangit ng ekspresyon ni Harold. What the hell is going on here? Binili ni Charlie ang first class na villa ni Thompson. Mas gugustuhin niyang maniwala na may mga multo sa mundo kaysa kay Charlie na may ganitong lakas. Ngunit, ano ang problema sa sales lady na ito? She will never lie, right? At iniskan lang niya ang card ni Charlie, at kahit ang makina ay nagpaalala kay Charlie na siya ang may-ari dito. Anong nangyari? Kabanata isandaan at pitumpu't pito. Nang makitang kinakabahan ang sales lady, sa takot na mawalan siya ng trabaho dahil nasaktan niya si Charlie, mahinang iwinagayway ni Charlie ang kanyang kamay. Maliit na bagay, hindi ako magtatanim ng sama ng loob. Pagkatapos magsalita, sinabi muli ni Charlie, siya nga pala, masasabi mo sa mga taong ito na maikli ang paningin tungkol sa A zero five Villa.
Nagmamadaling sinabi ng sales lady sa iba, ang aming Thompson Villa area ay nahahati sa apat na uri, A, B, C, D, kung saan ang pinakamaganda ay ang pinakamalaking lugar ng Type A, na may tatlong palapag sa itaas ng lupa at dalawang palapag sa ilalim ng lupa. Mayroong pribadong elevator sa loob. Ang kabuuang magagamit na lugar ay higit sa isang libong metro kwadrado, at ito ay nilagyan ng daan-daang metro kwadrado ng harap at likurang mga patio. Ang presyo ay higit sa isandaang milyon. Ito ang pinakamahal na villa ng ating Thompson at maging sa buong Ores Hill. Nang lumabas ang mga salitang ito, nalaglag ang panga ng lahat. Si Charlie ay nagmamay-ari ng isang villa na nagkakahalaga ng higit sa isang daang milyon. Isang tatlong silid-tulugan na bahay na may isang dosina o higit pa, at kung sino ang nakadamit ng mga ordinaryong damit, ay maaari talagang magkaroon ng gayong sobrang luho na bahay. Sobrang pangit ng ekspresyon ni Harold. Nababaliw na sa selos ang kapatid at magulang niya. Hindi makapaniwalang tanong ni Wendy, Charlie, bakit may villa ka dito? Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, may nagbigay nito sa akin, kaya ko ito nakuha? Bakit ikaw ay galit talaga si Wendy? Ang kanyang puso ay mas mataas kaysa sa langit para sa kanyang buhay. At wala siyang pagkakataong manirahan sa marangyang villa dito. Bakit nagkaroon ng villa dito si Charlie? Tamad si Charlie na sumagot sa kanya, ngunit tumingin sa kanyang kapatid na si Harold. Ngumiti at sinabing, Harold, ayaw mo bang tumalon sa gusali? Kailan ka ba tatalon? Ang mukha ni Harold ay maputla, sobrang pangit, at kinuyam ang kanyang mga kamao at sinabi, Charlie, kausap mo ako tungkol sa mga walang kwentang bagay na ito. Hindi pa rin ako naniniwalang kaya mo itong villa. Not to mention na may magbibigay sa'yo ng villa. Sabihin mo sa akin, paano mo nakuha ang villa na ito? Umiling si Charlie at ngumiti, at sinabi sa mga tao sa paligid, kung nakita mo ito, nangangahulugan ito na hindi ka matatalo. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Charlie kay Harold, Harold, sa kakayahan mo, karapat dapat ka ring bumili ng isang set ng ordinaryong matataas na gusali, para magbantay sa mga katulad naming nakatira sa mga villa. Hindi ka karapat dapat tumira sa villa. Kilalanin mo pa ako, paano mo nakuha ang villa? It's none of your business. Ang kailangan mo lang malaman ay ito ang lugar na hindi mo kayang tumira sa buong buhay mo. Ikaw, napakapangit ng ekspresyon ni Harold. Ito ang unang pagkakataon para sa kanya na insultuhan ng husto ni Charlie, ngunit ang pinakamasamang bagay ay hindi man lang siya makasagot. Paano babayaran ito? Bumili siya ng dalawandaan at Apatnapung metro kwadradong gusali para sa kanyang pamilya, at medyo mabigat pa rin ang pressure. Ang pamilya ay nag-aalangan dito, ngunit si Charlie talaga ang may pinakamalaking villa dito. Sobrang laki talaga ng gap nila. Masasabing sa pagkakataong ito ay matibay at nanunuya siya kay Charlie. Nagalit talaga siya nito. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabing may itim na mukha, "Charlie, kaya mo yan. Ayaw mong kamustahin namin ang bahay mo sa ganoon kalaking villa. Mayroon pa bang pamilya Wilson sa iyong mga mata?" Ngumiti si Charlie at sinabing, "Hindi ba palagi mong sinasabi na hindi ako galing sa pamilyang Wilson? So, bakit mo ako gustong kamustahin?" Pagkasabi nito, nilinggan ni Charlie si Claire. "Honey, dahil nandito na tayo, pumunta tayo sa bago nating villa para makita." Sumigaw si Claire, "Ano ang nangyayari dito?" Ngumiti si Charlie at sinabing, "Dahan-dahan kong ipapaliwanag sa iyo mamaya." Pagkasabi pa lang niya ay bigla siyang nakarinig ng pamilyar na boses. "Nako, kuya at hipag, bibili ka ba ng bahay sa Thompson? Ang galing!" Kabanata isandaan at pitumpu't walo. Ito ay ang biyena ni Charlie, si Elaine. Kasama ni Elaine ang biyena ni Charlie na si Jacob. Medyo nagulat si Charlie at Claire. Bakit pumunta silang dalawa dito? Nagmamadaling humakbang si Claire at nagtanong, "Mom, Dad, bakit kayo nandito?" Sinabi ni Elaine, "Tinawag kami ng iyong uncle at auntie, na nagsasabing gusto nilang makita ang bahay ni Thompson, at pumunta kami para tulungan silang magkaroon ng mga ideya." Pagkasabi nito ni Elaine ay napatingin kay Charlie na medyo may inis sa puso. Kung tutuusin ay ayaw niyang sumama, dahil kahapon lang ay nagalit siya sa kanyang anak at sinabing gusto niyang umalis sa lumang bahay. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nakatanggap siya ng tawag mula sa pamilya ni Noah ngayon at nagsabing pumunta sila. Anong bahay ang makikita? Hindi ba gusto lang nilang tawagan sila para ipakita sa kanila na gusto nilang bumili sa Thompson? Si Elaine ay hindi komportable sa galit, ngunit dahil hindi siya nangahas na magbigay ng mukha sa boss ng pamilya Wilson, kailangan niyang sumunod sa kanyang asawa bilang isang foil. Kaya naman naiinis siya kay Charlie sa lahat ng paraan. Kung makakahanap siya ng isang mahuhusay na manugang, maaari siyang manirahan sa Thompson. Sa oras na ito, tiningnan niya ang kanyang hipag na si Horia na may nakamamanghang ekspresyon, at sinabi ng may damdamin, "Hipag, talagang kamangha-mangha ka. Bumili ka ng bahay sa Thompson sa isang kisap mata, nainggit talaga ako sa'yo. Hindi ko alam kung hanggang kailan mabubuhay ang aming pamilya sa lumang bahay na iyon. Mula sa isang marangyang bahay tulad ni Thompson, ang binili mo ay two hundred forty square meters. Nakikita ko kung ang aming pamilya ay hindi makakaipon ng napakaraming pera sa loob ng limampung taon.
Bagamat sobrang sama ng loob niya sa panganay na pamilya, alam din ni Elaine na kailangan niyang sampalin ang mga ito, kaya't may dala siyang tatlong kabayo. Ang ina ni Harold, ang ekspresyon ni Horia Chen ay sobrang pangit. Pinandilatin niya si Elaine at malamig na sinabi, "Elaine, ano ang ibig mong sabihin dito? Mababa ba ang tingin mo sa amin?" Halos sumabog ang puso ni Horia Chen. Nais niyang tawagan sina Jacob at Elaine at hayaan silang masaksihan ang pagbili ng isang first-grade Thompson Mansion sa kanilang sariling mga mata, upang magkaroon sila ng pakiramdam ng pag-iral sa harap nila, at pagkatapos ay kukutsain sila. Pero hindi niya inaasahan na may kakayahan ang manugang. Nakakuha talaga siya ng Thompson First Class Mansion Villa. Ito ay talagang nakakabaliw sa kanya, at siya ay nagseselos din sa kamatayan. Ngayong nandito na si Elaine, sinadya niya itong pinuri sa pagbili ng isang dalawandaan at apatnapung metro kwadradong gusali. Hindi ba ito isang pangungutya sa kanya? Ang iyong pamilya ay may daan-daang milyong halaga ng villa. At sinasabi mo pa ring naiinggit ka sa akin? Sinabi mo rin na hindi ka mabubuhay sa ganoong karangyang bahay. Hindi ba ito isang sumpa? Hindi alam ni Elaine kung ano ang nangyayari. Sinampal niya ang pambobola ni Horia Chen nang siya ay dumating. Ngunit sinabi ni Horia Chen na minamaliit niya ang mga tao. At siya ay mali sa kanyang puso. Dinilaan siya ng Lady Wilson pagdating niya. At syempre hindi niya nagustuhan. Mababa ang tingin sa kanya. Mababa ba ang tingin sa kanya kung lumuhod siya? Kaya't nagmamadaling kinagat ni Elaine ang bala at nagpatuloy sa pambobola. Oo, hipag, ikinukumpara ko sa iyo. Iyon ay, ang kandila ay sumasalubong sa araw, at ito ay malayo sa likuran. Paano kita mababawasan ng tingin? Nakikita mo kung gaano kaganda ang iyong buhay. Titira ka sa Thompson First Grade House. Tumingin ka ulit sa akin. Nakatira pa rin ako sa maliit na sirang bahay. Hi, sira at bulok talaga ang aming munting bahay. Paano ito eh kumpara sa iyong Thompson First Grade House? Kaya syempre naiingit ako sa'yo. Lalong nairita si Horia Chen sa mga sinasabi ni Elaine. Ni hindi niya magawang magsalita. Ang kanyang asawang si Noah Wilson sa tabi niya, ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagmura. Elaine, nakakatuwa bang kutsain mo si Horia dito? Para saan ang pangungutya mo? Pagkatapos nito, tumingin siya sa kanyang kapatid na si Jacob at malamig na sinabi, Jacob, kapatid mo pa ba ako sa paningin ninyong mag-asawa? Mayroon kang isang villa at ang tawag sa amin ay malaki. Natigilan si Jacob. Villa? Anong villa? Kuya, bibili ka ba ng villa? Napakayaman mo. Kabanata isandaan at pitumpu't Siyam. Nang marinig ito ni Noah Wilson, bigla niyang naisip na sinasadya siya ni Jacob ng mga salita. Hinihipan ang kanyang balbas at galit na nakatitig. At sinabing, "Okay ka lang ba Jacob? Bakit mo sinasabi ang mga bagay na yon? Ayaw mo bang manirahan sa Thompson First Grade Villa ngayon? Hindi ba't ito na lang ang bumangon sa akin?" Natigilan si Jacob. "Ano, nakatira ako sa first class na villa ni Thompson. Kuya, hindi mo ba ako laging ginagamit para kutsain ako?" Natarante rin si Elaine. "Kuya, nagkakamali ka ba? May hindi pagkakaunawaan ba dito?" Itinuro ni Noah Wilson si Charlie, at sinabi na may hindi nasisiyahang ekspresyon. "Ang iyong manugang ay nagpareserba para sa first class na villa. Hayaan siyang magsalita tungkol sa mga detalye." Parehong natulala sina Elaine at Jacob. Nagtatakang tumingin kay Charlie, at hindi makapaniwalang nagtanong, "Charlie, totoo ba ang sinasabi ng tiyuhin mo? Nakakuha ka ba talaga ng Thompson First Class Villa?" Tumango si Charlie at sinabi, "Mom, Dad, mayroon talagang isang villa na ibinigay sa akin ng isang tao para sa pagtulong sa kanya." Sino ang nagbigay? Napabulalas si Elaine na may kita sa kanyang mga mata ng labis na kaligayahan. Sinabi ni Charlie, "Tumulong ako sa isang kaibigan na malutas ang ilang mga problema sa Feng Shui. At binigyan niya ako ng isang villa." Tuwang-tuwa si Elaine at sinabing, "Dalhin mo kami sa villa na ito." Damn, ang villa ni Thompson. Hindi ko man lang mapanaginipan. Hinila ni Claire si Charlie sa oras na ito, at nagtanong sa mahinang boses, "Charlie, ano ang nangyayari?" Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi sa mahinang boses, "May nagbigay talaga sa akin ng villa. Kung hindi ka naniniwala, pumunta tayo at tingnan ito ngayon." Nang huling tingnan ni Elaine ang kanyang panganay na kapatid na lalaki at hipag, nakaramdam siya ng higit na kahusayan sa kanyang puso. "Okay. Kung bibili ka ng malaking apartment, sundan mo lang ako at hayaan mo akong sumama sa iyo upang makita ang bahay. Ngayon ay ayos na. Malapit na akong manirahan sa lugar ng Thompson Villa. Matagal kong pinapangarap na makatira sa lugar na ito." Kaya't sadyang ngumiti siya at sinabi, "Oo, panganay na kapatid na lalaki at babae, Harold at Wendy, dahil nandito kayong lahat, bakit hindi natin bisitahin ang villa na ito ng magkasama? Ano sa palagay nyo?" Nais ni Noah na umalis kaagad, ngunit hinawakan pa rin siya ng kanyang asawang si Horia. Kinindatan siya, at sinabi kay Elaine, "Okay, kung ganoon, let's go and see."
Tulad ng sinabi niya, hininaan niya ang kanyang boses at sinabi sa tainga ng kanyang asawa, kukuha ako ng ilang mga larawan at video mamaya at ipapakita ang mga ito sa Lady Wilson. Kung makita ng Lady Wilson ang villa na ito, natural na hihilingin niya sa kanila na pumunta. Hindi ba tama? Biglang nagningning ang mga mata ni Noah Wilson. May working idea pala ang asawa niya. Ito ay kahanga-hanga. Kaya kinuha ni Charlie ang isang grupo ng mga tao at naglakad papunta sa villa area ng Thompson. Pagkapasok na pagkapasok nila sa villa area ay nagtinginan ang lahat. Ang kapaligiran sa lugar ng villa ay ilang beses na mas mahusay kaysa sa mga matataas na tirahan sa labas, at ito ay lubos na pino. Charlie, saan ang villa mo? Kusa namang tanong ni Wendy ng malakas. Kinuha ni Charlie ang susi, nilampasan si Wendy, ngumiti at naglakad papunta sa villa sa harap. Ito na, A zero five. Sa paningin ng lahat, hindi nagbago ang mukha ni Charlie. Kinuha ang susi para buksan ang pinto ng villa, at marahang itinulak. Bumukas ang pinto sa magkabilang gilid, at agad na ipinakita sa lahat ang napakagandang tanawin sa loob ng hardin. E-click, bumukas ang lock ng pinto, natigilan si Wendy. Napatulala si Harold at ang kanyang mga magulang. Napabuntong hininga din si Claire. Mariing pinunasan ng kamay ang mga mata, at tumingin sa harapan. Sa hardin, may napakaganda at maluwag na luxury villa sa gitna ng hardin na may mga pavilion, bulaklak at puno. Ito ay masyadong maluho, tama ba? Si Noah Wilson ang unang nakabawi at napabulala sa gulat. Napakapangit ng ekspresyon ni Harold, at galit niyang sinabi, sino ang magbibigay sa iyo ng ganitong kagandang villa? Hindi ako naniniwala. Wala akong magagawa kung hindi ka naniniwala. Ngunit ang villa na ito ay talagang ibinigay sa akin. Tamad magpaliwanag si Charlie. Galit na pinandilatan ni Wendy si Charlie at maasim na sinabi, Charlie, karapat-dapat ka ba sa ganoong kamahal na villa? Ngumiti si Charlie at sinabi, wala itong kinalaman sa iyo. Natahimik ang mga tao sa open space sa gate ng villa. Walang makakaisip na ang may-ari ng pinakamahal na villa sa Oris Hill ay si Charlie talaga. Kabanata isandaan at walumpu. Lalong hindi matanggap nina Wendy at Noah ang realidad na ito, para silang sinampal. Sinampal sa publiko, gustong maghukay ng butas at maglibing.
Ang mga katotohanan ay nasisira. Sa sandaling ito, isang matandang guro ang lumabas ng villa. Ang matandang guro ay direktang lumapit kay Charlie at magalang na nagtanong, "Hello, ikaw ba si Mister Charlie Wade?" Tumango si Charlie at sinabing, "Ako, sino ka?" Sinabi ng matandang guro, "Hello, Mister Wade. Ako ang kasambahay ni Mister White, at ako ang may pananagutan sa pag-aalaga sa villa na ito. Pwede mo akong tawaging Libo. Karaniwan kong inaalagaan ang villa at pinapanatili ang kalinisan." Libo, si Wendy sa gilid ay nakatitig sa kanya na tulala. Nag-short circuit ang buong utak. Itong si Uncle Libo. Hindi ba ito ang kasambahay ng fiancé niyang si Gerald? Bakit siya nandito? Ang villa ba ay kabilang sa pamilyang White? Kung ganoon, bakit ibinigay ito kay Charlie? Nagmamadaling tanong ni Wendy, "Libo, anong nangyayari? Pag-aari ba ng White family ang villa na ito?" Sinabi ni Libo, "Dati, ngunit ngayon ay kay Mister Wade na." With that, tumingin ulit si Libo kay Charlie at nagtanong, "Mister Wade, hindi pa tapos ang dekorasyon sa villa. Kailan mo balak lumipat? Hahayaan ko ang mga manggagawa na gawin ito ng mas mabilis at maghanda ng maaga." Mahinang sinabi ni Charlie, "Hindi muna kami lilipat sa ngayon. Patuloy mong bantayan ang villa. Tatawagan kita bago kami lumipat." Okay, Mister Wade. Nang matapos magsalita si Libo ay muli itong yumuko kay Charlie, pagkatapos ay hinayaan siyang tumabi, naghihintay na makapasok siya. Halos lumuwa ang mga mata ni Wendy, at nagulat din ang buong grupo ng mga kamag-anak ng pamilya Wilson. Ang kasambahay ng White family, tulala na sabi ni Wendy, aling pamilyang White ang pamilya ni Gerald? Tumingin sa kanya si Charlie, bahagyang ngumiti, at sinabing, "Oo, pamilya ng fiancé mong si Gerald, ibinigay sa akin ng kanyang tiyuhin ang bahay na ito." Ano? Sumabog ang utak ni Wendy. Ang villa na ito ay kabilang sa pamilya ng kanyang kasintahan. Sa madaling salita, ang orihinal na villa ay maaaring sa kanya sa hinaharap. Pero bakit kay Charlie naman ibinigay? Ito ang aking villa. Ang mga magulang ni Wendy ay labis ding naguguluhan at nagalit sa parehong oras. Ang pamilyang White ay ang pamilya ng magiging asawa ng kanyang anak na babae. Ang villa ng White family ay natural na para sa kanilang anak na babae. Bakit ito binigay kay Charlie? Ito ay hindi lohikal. Umirap si Horia Chen at tinanong si Wendy, "Wendy, ano ang problema nito? Alam mo ba ang White Family Villa?" Paulit-ulit na umiling si Wendy. "I don't know. I have never heard Gerald talk about it." Agad na sumigaw si Horia Chen. Tawagan mo si Gerald at magtanong. Magtanong ng malinaw kung ano ang nangyayari.
Okay, kailangan kong malaman ito. Agad na kinuha ni Wendy ang phone at tinawagan si Gerald. Sa sandaling konektado ang tawag, tinanong niya si Gerald, "Gerald, may villa ba ang pamilya mo sa Thompson?" Sabi ni Gerald, "Mayroon, what's wrong?" Sinabi ni Wendy na may bahagyang kawalang kasiyahan. "Bakit hindi ko narinig ang tungkol dito? Ito ba ang wedding villa natin?" "Hindi," sabi ni Gerald, "binili ng tito ko ang villa na yon para sa mga matatanda, mas gusto niya ang kapaligiran ni Thompson. Kaya malabong ibigay ito para sa atin." Pagkatapos magsalita, muling nagtanong si Gerald, "Paano mo nalaman ang tungkol dito?" Bumuhos ang mga luha ni Wendy. "Alam mo ba, binigay ng tiyuhin mo ang villa na ito." Ibinigay ito, Gerald blurted out. "Kanino ibinigay ang villa na ito?" Napaiyak si Wendy at sinabing, "Ibinigay ito kay Charlie, ang basura kong bayaw na si Charlie."